Okay. Ano, ano meron, Sir? Ano meron, Sir? Okay. Ah, ano po kasi yung Sir? okay pa po, Hindi po Hindi po, Sir. Hindi po pwede sa amin po, sa amin po, ito kami lang na po uh, allowed na mag-operate dito. So, na Pinag-usapan na po namin yan nung adabi dito. So, the last two days ago. So, hindi na po pwede.

Tentative to, sir. Diri, sir, mamaliwag said, di, sir. Di gusto ako, sir. Kasi simula man, sir. inspection mo to, inspection po mi, diri, sir. ba Fair play na siya, sir. Okay ba na siya, sir? Mga officers? Nagkabisa, okay ba niya? Bukit na utang, sir? O sa may... O sa may mag-justify na po mahal sa anas, sir? Di rin pa sir. Hindi mo rin pa sir. Ito ho yung ganap ngayon, no? gusto ko nila magtake take uh, maglagay ng ano uh, lang dito, ng, uh, maglagay mo ng kapulis nito para inspection Ano yung matsumisigaw? Oy, ay, ay, ay! Huwag mapasukin yan, ay! Teka, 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 sir! Sir, huwag kasisigaw, sir! Bawal yan! Bawal! Sir! Oh, nga sir eh. May position dito. May position dito. Oh, ipagawa natin pa. Oh. Pagin na to. Pagin. Teka lang, teka lang sir. Teka ng Pagpusisigawan mga tao dito sa police ka sir. Huwag mo sisigawan. Hintayin niyo na sa kato namin, sir. Hindi kami nanggugulo, sir. Kita mo, sinisigaw yung mga tao dito, sir. sir, sir, na kayo, sir sa Alam mo na, sir. Alam mo sir. Alam mo Alam mo na, sir. Alam mo na, hindi sana, sir, mamamagsigaw. Bakit pinapahod pa natin yun? Ano sir? The pressure is so real. I know that. The pressure from the your general so real, sir. No. Na, na, force kayo magpa-implement kahit unlawful. Like here, sir, up, sir. Dito mo sagawa sir. Kung, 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 kung okay lang, sir, inyong scanner ito sa gawa

sabi nila po ng sama, naman pwede ni Anna. This is our ka na pressure mo sir, na no pressure. Pero meet up with sir. Meet na pwede nyo at sir. Mag-rasyon kayo sa akin. Salamat kayo sir. Salamat kayo sir. Ay nagsabitin kayo sir. Kayo mga may dali sir. mag lang <laughs> tayo oh, na hindi. Oh kami nagsigaw si, <laughs> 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 sir Now, Sir, sir hindi, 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 hindi po kami sigaw, sir. <laughs> <laughs> kasi, sir hindi, hindi po kami <laughs> sigaw, sir. Pressure na. Mga kapatid, ito yan ang story niyan. Ah, oh, okay lang yan. Naintindihan namin yun. Ang, sinigawan niya yung tawahan niya. Naintindihan namin, ganito kasi yung story mga patid, sobrang na yung pressure sa kanila. Mm. Kasi yung taas, grabe na nag-demand. Eight days na po, wala pa sila nakuha. 8 uh. Eight days na po, so grabe yung pressure. Naintindihan namin yung mga nasa baba, colonel, mga lieutenant colonel, lalo na yung mga foot soldiers natin dyan, rank and file. Grabe yung pressure sa kanila uh. na feel po namin yan, sir. Kaya we will meet halfway. O naman po, karapaan sir, napatay pa naman dito? Kukunin niyo po, sir. Sa amin po, to, sir, Sir, explain ko po sila bakit punta kami nandito, sir. Sir, may nakalusok.

rin na magaling na sino man spokesperson niyo sir. Sa daw sir, police daw po yun sir. Ay pagod na daw mo. Hindi po sir, in-escortan po ni Colonel Serrano, ginawa po taga-hukay na silang James sir. Sir, marami kami yung video. So, with your respect lang. Yeah, respect lang. Wala, wala na la, banana la, banana sa level kasi namin yun. Oh, alam ko po boy, sir. Kaya pag-iusap namin, if you want to conduct mga, mga inspection security purpose, doon po, may tent po kayo doon sir. Kaya, kayo ano, ba, po kayo okay. Kaya, sa Mag-iusap lang tayo. Kami, sir, no, mahinahal. Na, kami tayo ng gulo, sir. Please, po. Okay. Kung ang purpose natin, sir, ma-safety, dalawang security, maganda, sir. Screen doon, screen kami dito, sir. Uh, Yung lang po yun. salamat. salamat po, sir. lang tayo. Salamat po, salamat. Salamat, salamat, salamat. salamat. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. So, salamat po, sir. Thank you, sir. Thank you. Sir, uh, sir in-load na namin yan, yes, sir. Kasi sir, gine-check lang kasi sir, bilhin mo sir at ilinform me tapos hindi pala polis, sinanapan naman ang ID. Para lang po mablock sir, kasi pag din dito sir, maraming mga pangusti kasi sila hindi ka sir. So ano Ano sa SMN ID na? O ano naman ba negotiation with Colonel?

So, mga kabayan, yun yung sumigaw kanina dito. Uh, hindi yung mga kay OJC sinigawan, ano, yung kayang tauhan. Ah, uh, Alam mo, sikan ng pati, niya, sumigaw yun. Grabe ang presyo, bro. Grabe ang presyo sa kanila. Totoo yan, Diyan, pag nakita sila umupo, kayo kayo okay. kasi nakamonitor tayo sa kamera. May kamera sila eh. Direkta po yun yun sa command center nyo, malakan niya katayan ko, siya balo. Pinapagalitan sa so, naikindi sa trabaho nila yan. Pero huwag naman po, darap pa, alo, na pati man naman rice natin sa pakan. Hindi yun, Do your search there, inspection outside problema kay inspection ninyo. Pero dito sa amin ay okay. Salamat.